Yan naman po ay
Hindi na lang po. Kakain ko po.
nag-spray kayo ngayon, pwede spray bukas ng insecticide. Basta hindi lang po siya hahaluan. Kaya lang medyo madiwara dahil huhugasan yung sprayer. Ganun po talaga.
Huhugasin din daw eh.
Marami po akong kliyente dyan, katawid ng ano, hindi ko alam, may daan pala rito eh.
Opo, sa Tumana.
May daan pala dyan, papuntang Bongabon.
Oo, eh, pabungabon po.
Bongabon.
Kadami ko akong kliyente dyan, San Roque. Puro sibuyas po. Yan lang po ginagamit nilang foliar. Hindi na po sila gumagamit ng mamahaling foliar.
600 isang bote.
Oh.
For all type of crops.
Sa lahat po ng sibuyas, halamang gulay.
Galing kami dun eh. Galing kami sa bukid. Pinakita ko sir.
O, tinignan namin,
Ay, sa sibuyasan.
Ah, galing.
medyo matigas nga yung dahon ng sibuyas niya.
Ano?
Yung inyong punlaan, medyo pinuputak din na. Pero ano pa naman, dahil may laman na, yung nakakatakot yung ano, yung ditong, <laughs> yung transplant nyo, medyo matagal-tagal pang ano yun eh.
May laman na eh.
Labanan po nun, opo.
Oo, kaya medyo yun ang anuhin natin. Aalagaan ng gusto. Ito, makakatulong po itong produkto natin para maampat po yung atake ng uod.
Uod.
So, nakakapigil po kasi siya eh.
Eh, paano kung hindi titigas ang dahon? Isa sa gabi, isa sa madaling araw.
Tapos, ala <laughs> naman tayong nilalagay na supplement sa ano, puro chemical talaga.
Chemical.
Oh, produktong ito sa inyong halaman.
Gaano naman po ang timplada niyan?
100 po ang ml per 16 liter.
Ayan. 16 liters. Ano?
Tapos, ang interval po niyan, dahil may atake na, 3 araw.
Pagitan 3 araw.
Pagitan 3 araw.
Spray po kaya. Ang spray po niyan pwede sa umagang umaga at sa hapon, ng alas 4 hanggang alas 6.
Hapon. The best yung hapon talaga yan dahil mahaba-haba yung lamig.
Lamig. Correct, correct po. Tama po kayo. Yun po yung kanyang nakukuha. So, mga dalawa, isa, dalawang spray, makikita nyo na po ng resulta yan.
Resulta. Sige nga.
Ganun po kakuha niya.
Itira na nga namin mamaya.
Pwede, pwede.
Mamayang hapon po.
Itira nyo na po mamaya.
Mamayang hapon. Malamig naman ang ano.
Dahil malamig na. So yun, mga kabukid, ay ipapa-spray na po ito mamayang hapon. Tamang-tama.
Mga alas 4, ititira na namin yan.
Hugasan nyo ho muna yung sprayer nyo. Oh, tapos sa kanyo lagyan.
Hugasan na.
100 ml per 16 liters tayo. Every day, every 3 days interval para pagka umokay naman ha, eh kahit once a week na lang.
Yun.
Pagka umokay na. Ngayon kasi medyo nakita ko talagang
May kagat na rin po eh.
Ay, kwan po yun. Dalawang salida na ng uod yun.
oo nga. Eh yung dito nga sa harapan nyo eh talagang ano na, sobra na.
Hindi po kaya harvest. Okay.
Sabi ko, grabe, sakit na ng ulo na may-ari nito.
Nako, manugang ko yung may-ari, no?
Ay, ganun ba? Talagang ano na.
Yung boss po, yung financer.
Press na lang.
Sumasakit na ulo.